Igan, humarap sa media ang ilan sa mga sundalong sakay ng supply mission na binomba ng water cannon ng China Coast Guard.
Ikinuwento nila ang nangyari habang papunta sa Ayungin Shoal na hindi lang daw nauwi sa pambobomba ng tubig, kundi sa tangkang pambabangga ng mga barko ng China. Saksi si Chino Gaston.
Ang mala David and Goliath na paghaharap ng mga barko ng China at Pilipinas sa gitna ng resupply mission papunta sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, up close na nasaksihan nina Lieutenant Junior Grade Darwin Datwin at Lieutenant Ramsey Gutierrez, mga sundalo ng Philippine Navy na sakay ng mga supply ship ng Pilipinas. Bukod sa pag-water cannon, dalawang beses daw tinangka ng mga barko ng China yung Coast Guard at militia na banggain sila. Nakaiwas lang daw ang mga kapitan ng barko bago patamaan sila ng bakal na hull ng mga barko ng China. Pero hindi raw sila nakaligtas sa pag-water cannon na direktang tinamaan ang mga gawang kahoy na resupply ships.
Ito lang po yung civilian chartered na boat natin. Kasama po kami doon, sir. May RORE mission team po kami. Kami po yung mga dadalhin doon.
Ang Unaizah May 1 lang ang nakalusot, habang ang Unaizah May 2 napilitang bumalik ng Puerto Princesa.
It is still flying our Philippine flag, and it is our duty and it is our obligation to bring supplies to our troops who are on board. No? So hindi po tayo pwedeng pigilin or sabihan kung anong dapat gawin doon. So we will continue our resupply missions.
Ayon sa AFP, tubig, pagkain at iba pang supplies na kailangan ng mga sundalo ang dala ng mga barko ng Pilipinas. Dati nang sinabi ng China na dapat tanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal alinsunod sa sinasabi nilang ipinangako raw ng Pilipinas. Kasunduang sabi mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ay hindi niya alam at dati na ring itinanggi ng iba pang nating opisyal.
I'm not aware of any agreement. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now.
Ayon pa sa AFP, hinding-hindi pababayaan ng mga sundalo sa BRP Sierra Madre na limitado ang pagkain at supply ng tubig. May desalination plant naman ang barko pero kailangan pa rin ng fuel para tumakbo. Kasama ding pinag-aaralan sa ngayon ang iba pang pwedeng gawin sakaling hindi magtagumpay ang pangalawang resupply mission. Kasama din sa pinag-aaralan ang mga planong pag-refurbish at pagpapatibay ng BRP Sierra Madre at pagtayo ng iba pang istruktura sa mga isla at bahurang okupado ng Pilipinas sa buong West Philippine Sea. Ayon pa kay Brawner, natatag na ang unit na tatayong fishing militia tulad ng mga Chinese na kabibilangan ng mga reservists. Ang problema, walang pondo na pambili ng vessel na i-operate ng mga ito.
Si Defense Secretary Gilberto Teodoro galit pero nagtitimpi rin sa insidente.
I'm outraged. I'm outraged about the incident. However, we must act in a manner which is thoughtful and sustainable. We must translate this outrage into sustainable and well thought of and methodical response.
Nananawagan din siya sa publiko na huminahon pero huwag magpadala sa propaganda raw laban sa gobyerno.
The Philippines will not bend over, as the President said, and we will not give in to unreasonable demands.
Sabi naman ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, may mga pwede pang gawin para matuloy ang resupply missions.
We can send larger Coast Guard vessels. That's one. We can also send our Navy. And the last thing is we can have joint patrols with the U.S. at the same time.
Ang iba naman, boycott sa Chinese products ang panawagan. Pero hinay-hinay raw sa boycott, sabi ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry.
Intindihan po namin yung galit. Alam mo yung boycott na yun, nakakasama to both countries. Kasi kung sila mag-boycott din, hindi bumili sa atin, yung mga raw materials natin, mga prutas natin in-export sa China, marami pong mapipinsala dyan.
Sa gitna nito, ang PCG may panawagan sa mga Pilipino, partikular sa mga dinidepensahan ang ginagawa ng China. Pagtataksil niya ito sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Lahat daw ng mga Pilipino dapat magkaisa sa pagkondena sa agresibong mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Inilunsad ng DepEd ang bagong curriculum para sa K to 10 na sisimulang ipatupad sa susunod na taon. May mga nabawas mula sa kasalukuyang curriculum pero may asignatura ring balak idagdag. Saksi si Mariz Umali.
The curriculum was overloaded with too many lessons or subjects.
Yan ang dahilan ayon mismo kay Vice President and Education Secretary Sara Duterte, kaya compromised ang learning delivery sa basic education sa bansa. Kaya naman matapos ang 2 taong pagre-review, inilunsad na ngayong araw ang matatag K-10 curriculum.
Ma stands for makabagong curriculum na napapanahon. Ta stands for talino na mula sa isip at puso. Ta stands for tapang na humarap sa anuman ang hamon sa buhay. G stands for galing ng Pilipino nangingibabaw sa mundo.
Pinasalamatan ng Vice Presidente si dating Education Secretary Leonor Briones sa inisyatibong simulan ang curriculum review. Sa bagong lunsad na matatag K-10 curriculum, 70% daw ang nabawas mula sa kasalukuyang curriculum na ginagamit ng mga pampublikong paaralan. Pero lalo raw itong makatutulong sa pag-intindi ng husto sa natututunan, pagpapanatili ng kaalaman, at mas epektibo at mas makabuluhang learning experience. Sa grade 1 at 2, mula sa dating 7 learning area, magiging 5 na lang ang subjects. Pagdating ng grade 3, saka madaragdag ang science. Pagtungtong sa mas mataas na baitang, saka madaragdagan pa ng iba pang mga asignatura. Mapapalitan naman ang values education ng GMRC pagtungtong sa grades 7 to 10. Gusto rin daw sanang maisama ni Vice President Duterte ang peace education.
Peace education is heavily integrated in all learning areas. Awareness, social responsibility, disaster risk mitigation, human security. But all these are really meant to make our children and our learners be aware that they have to seek peaceful resolutions to conflicts even in the classroom.
Phased implementation ang gagawin sa matatag curriculum simula sa school year 2024 to 2025 hanggang sa 2027 to 2028. Meron pa rin daw assignments na ibibigay maliban pag weekend. Paglilinaw naman ng DepEd.
Meron pa rin tayong K-12 na una lang po talagang ma-review, maripaso, at masagawa itong matatag agenda or yung bagong curriculum for K-10. Pero tuloy-tuloy pa rin naman po yung K-12. In fact, we are now reviewing yung ating grades 11 and 12.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
14,000 pisong ipon ng isang working student ang kinain ng anay sa loob ng alkansya. Papayag ba ang Bangko Sentral na palitan ang nasirang pera? Saksi, si Jamie Santos.
Paghirapan tapos walang nangyari. Kinain lang ng anay.
Napaiyak na lang ang estudyanteng si Randy sa sinapit ng inipon niya mula sa pagiging working student.
Mga buong 1,000. Wala na natira, buo-buo na siya oh.
Aabot sa 20,000 pesos ang naitago niya sa alkansyang gawa sa karton at binalutan ng plastik.
Hindi na maintindihan.
Mahigit kalahati ang kinain ng anay, katumbas ng 14,000 pesos.
Natutulala po ako that time, parang nagbablank po ako.
Kaibigan ni Randy ang nakadiskubre sa nangyari.
Pagwalis niya, na ano daw, nasagi ng walis yung ano, alkansya. Pagkasagi ng alkansya, may nagpatak daw.
Hala, parang malambot. Maya-maya may naglalabasan na uod.
Graduating na si Randy sa kursong Information Technology. Pero problema ngayon ang pangmatrikula niya sa pasukan. Ang nangyari sa pera ni Randy, Kabilang sa mga sira-sira o tinatawag na mutilated banknote.
Ang mga mutilated banknotes ay ang mga klase ng pera na number 829 0 2014.
Alinsunod sa BSP Circular Number 829 Series of 2014, may tatlong pamantayan para mapalitan ang nasirang pera. Dapat may natira pang 60% sa laki o size ng pera.
Ang size ay kailangang may natirang 60 signature.
Kailangan may natirang alinmang bahagi ng pirma ng BSP Governor o ng Pangulo ng Pilipinas.
Ang signature ay kailangang may natirang alinmang portion. Pangatlo ay ang security thread na kailangang nakikita sa sirang pera. Ay ang mga klase ng pera na sira-sira katulad ng nasunog, inanay, o nginatngat ng aso.
Maliban na lang kung nawala o nasira ang security thread dahil sa sunog, kemikal, pagkakabasa, anay, daga o katulad ng peste. Kailangang dalhin ang sirang pera sa otorisadong bangko. Ang bangko ang magdadala nito sa BSP para masuri. Kung makapasa sa requirements ang nasirang pera, idedeposito ng BSP sa account ang bangko ang kaukulang halaga para maibalik ito sa kanilang kliyente. Ang problema, nagkapira-piraso na ang pera ni Randy at nagmistulang lupa ang iba pa. 6,000 pesos lang ang natira sa kanyang ipon. Dati nang hinihikayat ng BSP ang publiko na ideposito ang ipon sa mga formal account tulad ng bangko, e-money issuers, microfinance institutions at mga kooperatiba. Regulated daw ang mga ito ng BSP at iba pang ahensya, kaya mas mapapangalagaan ang pera kaysa ipunin sa bahay.
Hanggang ilang taon kayo gumamit?
Simula pa raw noong bata siya, nag-iipon na si Cora. Nasubukan daw niyang gumamit ng alkansya pero itinigil na niya. Kaya ang perang naiipon diretso sa bangko.
Nagkakaroon ng anay sa bahay. Pangalawa, minsan yung pera, di ba pagkadating na ng another year, hindi na nagagamit. Kailangan ipapalit mo pa siya sa bangko. Tapos minsan nasisira.
Kaya hindi po kayo kumbaga kumpiyansa na sa mga alkansya
Opo, tapos may tendency pa mawala yung alkansya, manakaw. Hindi kagaya sa bangko, safe.
Si Dane naman nadala ng gumamit ng alkansya. Natangay daw kasi ng bagyong Ondoy ang lahat ng kanilang alkansyang magkakapatid, kaya ang mga naipon nawala lahat.
Time na nagkaroon ng Ondoy, yung naanod yung mga alkansya namin magkakapatid and then nawala yung pinag-ipunan namin. Kaya after nun, natuto na po kami, tinuruan na po kami ng magulang namin na gumamit ng bangko.
Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Kinikwestiyon ng ilang grupo kung bakit hindi kasama ang dagdag sweldo ng mga kawani ng gobyerno sa 2024 proposed national budget. Ang sagot ng Budget Department at NEDA sa pagsaksi ni Tina Panganiban Perez.
Sinabayan ng kilos protesta ng ilang grupo ang pagsisimula ng deliberasyon ng Kamara sa panukalang 5.768 trillion peso national budget na isinumite ng Department of Budget and Management. Bakit daw hindi kasama rito ang aumento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno?
Ibigay sa amin ang nararapat na benepisyo.
Sabi ng DBM, may ginagawang pag-aaral tungkol dito at inaasahang lalabas ang resulta sa Oktubre.
While
It's useful to have another round of salary increases for government. We also have to look at the implications of that for the rest of the labor market, no, lalo sa private sector.
Sa 2024 proposed budget, pinakamalaking alokasyon ang napunta sa edukasyon, 924.7 billion, mas malaki ng 29.5 billion kumpara ngayong taon. Pero puna ng Kabataan Party List, bumaba umano ang budget para sa state universities and colleges habang tumaas naman ang hinihinging confidential and intelligence funds ng ilang ahensya ng gobyerno. 699.2 billion pesos o 12% ng panukalang budget ay para naman sa pagbabayad ng utang. Para sa 2024, ang projected fiscal deficit o kulang na pondo ay 5.1%. Kasama sa pagkukunan ng pondo para sa budget ang ilang panukalang buwis. May mga nakikitang hamon sa ekonomiya sa 2024 ang economic managers ng pamahalaan. Pero tiniyak nilang makakamit naman ng bansa ang economic targets nito tulad ng 2 to 4% na target inflation sa katapusan ng taon.
There is a risk of a global economic slowdown that will also drag us down a little bit. It's a good thing that we have ample reserves.
Pangako ni House Speaker Martin Romualdez, sa loob lang ng 5 linggo ay aaprubahan ng Kamara ang panukalang 2024 national budget. Nanawagan siya sa mga kongresistang himaying mabuti ang panukala.
Obligasyon po natin na tiyakin na bawat sentimong buwis na ibinayad ng ating mga kababayan ay magagamit ng tama at nararapat.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Libo-libo ang inilikas sa South Korea dahil sa pananalasa ng Typhoon Khanun na dating Bagyong Falcon. Kasama rito ang mga delegado ng Pilipinas sa World Scout Jamboree. Saksi si Oscar Oida.
14,000 individual ang napalikas sa South Korea dahil sa pananalasa ng Typhoon Khanun na nanalasa sa Pilipinas bilang Bagyong Falcon. Naglandfall ang bagyo sa southeast coast ng bansa at papunta sa kabisera nitong Seoul. Higit 300 flight at higit 400 biyahe ng tren ang kanselado. Mula nitong August 1, patuloy na sumasabak ang ating mga Pinoy Scouts sa samot-saring activities sa idinaraos na 25th World Scout Jamboree na ginaganap ngayon sa South Korea. Ito ang isa, naglato-lato pa. Pero nitong August 8 lang, bunsod ng masamang panahon na nararanasan ngayon sa South Korea. Nasa 401 katao ang contingent ng Pilipinas. Pagtitiyak ng Boy Scouts of the Philippines, ligtas ang ating mga delegado sa 25th World Jamboree.
I'm happy to report na ni isang batang Pilipino ay walang na-experience na health issues during our stay at Saemangeum.
Maya't maya rin daw kung kumustahin sila ng mga kinatawan ng ating embahada doon. At bagamat kinailangang ma-evacuate, hindi naman daw naantala ang activities.
Medyo umuulan-ulan na po dito, so ang activities ng ating mga kabataan ay indoor lamang.
At sa pagtatapos ng 25th World Jamboree bukas, may nakahanda umunong sorpresa sa ating mga Boy Scouts na karamihan umano eh mga K-pop fans.
Meron kaming inaasahan na K-pop concert na inihanda ng Korean government. So very excited ang ating mga kabataan. Of course, marami dito mga K-pop fans. Mae-enjoy natin ang culture ng Republic of Korea.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Natanggap na ng Philippine Reclamation Authority ang suspension order para sa mga isinasagawang reclamation sa Manila Bay. Saksi si Ian Cruz.
Kanina, tuloy-tuloy pa rin ang nagaganap na reclamation sa Manila Bay sakop ng Pasay City. Magkakasunod ang dating ng barko, karga ang panambak na buhangin. Magkakaiba yung estado ng mga aprobadong reclamation projects dito sa Manila Bay, katulad doon sa Pasay City kung saan in full force at araw-araw na sila nagtatabo ng buhangin doon sa areang yon. Sa listahan ng Philippine Reclamation Authority, 25 ang proyektong nakapila at 13 ang aprobado. Tatlo dito ang ongoing, ang Harbor City sa Pasay para sa 265 hectares na tatayuan ng mga institusyon, condominium at hotel, at ang 390 hectares na joint venture ng syudad at SM Prime Holdings na halos maging extension ng Mall of Asia Complex. Gayun din ang 318 hectares na Manila Waterfront City malapit sa US Embassy. Nasa implementation o preparatory stage naman ang pito. Ang 650 hectares na Navotas Coastal Bay Reclamation Project, 419 hectares na Horizon Manila Reclamation Project, 118 hectares na Manila Solar City, ang Las Piñas Parañaque Coastal Bay Project na mahigit 431 at 203 hectares, at ang tatlong reclamation project sa Bacoor, Cavite na may sukat na 90, 230 at 100 hectares. Aprobado na rin ang tatlong iba pa. Ang mahigit 400 hectares na City Pearl Reclamation Project sa Maynila, 844 hectares na Manila Cavite Toll Expressway Reclamation Project sa Bacoor at 472 hectares na Cavite Four Island Reclamation Project. Ang mga ito pinangungunahan ng mga local government units maliban sa isa, ang Solar City sa Maynila na isang private project. Mayroon pang 12 application for reclamation sa Manila Bay na pending sa PRA. Ayon sa Assistant General Manager ng PRA, kaninang tanghali ay natanggap na nila ang liham mula kay Executive Secretary Lucas Bersamin para sa suspension sa lahat ng reklamasyon sa Manila Bay.
We are now crafting our respective letters to the affected LGUs. So by tomorrow, mapapadala na po namin ito and suspending all reclamation projects.
Ang di lang matiyak ng PRA, aalis ba ng bansa ang mga barko at tauhang Chino habang suspendido ang reklamasyon?
Hindi ko po malaman kung ano po ang naging conditions po ng kanilang special permit, whether kung masuspend they have to leave or they may be required to park the vessel na may corresponding fees.
Kinumpirma naman ng pamahalaang lungsod ng Maynila na natanggap na nito ang suspension order. Nirerespeto raw nila ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dito.
No to reclamation!
Save Manila Bay!
Save Manila Bay!
No to reclamation!
Ang iba't ibang grupo sa pangunguna ng Pamalakaya muling ipinakita ang kanilang pagtutol sa anumang reclamation sa Manila Bay dahil nakakaapekto ito sa kanilang pangingisda. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
May espesyal na mensahe ang Hollywood star na si Gal Gadot para sa kanyang Pinoy fans.
At dalawang Kapuso stars magiging special guest sa Voltes 5 Legacy. Ating saksihan.
I'm coming for you.
Incredible and crazy. Ganyan inilarawan ni Hollywood star Gal Gadot ang kanyang experience para sa kanyang upcoming movie na Heart of Stone.
It was months and months of preparations, workouts, training, learning the stunt choreographies. It was incredible. It was crazy.
Makakasama niya rin sa pelikula si Fifty Shades of Grey star Jamie Dornan na dinescribe niya as great partner to work with. May mensahe namang iniwan si Gal para sa kanyang Pinoy fans.
To all of my most wonderful Filipino fans, I want to send you so much love. Mwah!
Kinumpirma ni Direk Mark Reyes na magiging special guests sina Kapuso stars Kylie Padilla at Pancho Magno sa live-action series na Voltes 5 Legacy. Gaganap sila bilang sina Arisa at Takeo. Dapat din daw abangan ang iba pang plot twists and revelations para sa mga natitirang linggo ng series. Pumanaw na sa edad na 85 ang aktor na si Robert Arevalo. Ayon sa kanyang anak na si Ina Ilagan, pumanaw ang veteranong aktor 10:17 ng umaga kanina. Hindi sinabi kung ano ang kanyang ikinamatay. Ibuburol si Arevalo sa Arlington Chapel sa Quezon City sa Sabado at sa Linggo. Nakilala si Arevalo sa kanyang pagganap sa iba't ibang pelikula at serye mula noong dekada 60. Gumanap din siya sa mga GMA drama series na Ang Dalawang Mrs. Real at Indio. Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Dinarayo ang Oslob, Cebu dahil bukod sa maganda at malinis na beach, inaabangan din ang pagpapakita ng mga whale shark.
At isang maswerteng turista ang nagkaroon ng magical moment kasama ang isang butanding. Ating saksiyan!
Magpapapicture lang dapat sa mga whale shark sa ilalim ng tubig ang turistang si Chris Cyril Tampus. Ayun na nga't kung todo post na siya. Pero maya-maya pa, tila marahang bumangga kay Cyril ang isa pang whale shark at isinakay siya sa ulo nito. First time daw itong masaksihan ng guide na kasama ni Cyril. Maski nga siya ay kinabahan nung una, pero in-enjoy na lang nila ang special ride. Sikat na puntahan ng Oslob sa Cebu dahil sa hatid na experience na lumangoy at makita ng mas malapitan ang mga butanding. Ayon kay Cyril, bago sumabak sa tubig, nasabihan siyang dumistansya sa mga whale shark. Kaya hindi nila inakala nga isa sa mga gentle giant ang lalapit sa kanya.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.